Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng sa susunod na linggo ay makapaglabas na ng desisyon ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B sa hirit na taas sa pasahe sa jeepney. Sinabi ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third na anuman ang magiging desisyon nila ay magiging epektibo sa buong bansa. Isang petisyon ang dinidinig ng board mula sa Transport Group na Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEJODAP at Stop and Go na humihingi ng dalawang pisong dagdag sa pasahe. Ang ikalawang petisyon ay mula sa Pasang Mazda, Association of Concerned Transport Organizations o ACTO at Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP na humihingi ng limang pisong fare increase. Kasabay ng pagdinig ng Senado sa aktibidad ng umano'y kulto, nagpakalat ng mga pulis sa bayan ng Socorro sa Surigao del Norte. Sa ulat ng G M A News, nagmistulang ghost town ang naturang bayan dahil wala halos tao sa mga lansangan at marami ang nakatutok sa telebisyon habang ginigisa sa Senado ang leader ng Socorro Bayanihan Services na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila dahil sa alegasyon ng pang-aabuso sa mga kabataan at pagkakaroon nito ng armadong grupo. Ayon kay Mobile Force Commander Lieutenant Colonel Vici Anthony Tababa, wala naman silang natatanggap na anumang banta bagamat nais lamang nilang matiyak ang seguridad ng mga residente sa naturang bayan. Maging ang klase sa Socorro ay kinansela kahapon kasabay ng pagdinig ng Senado. Samantala, inihayag ni Senator Ronald Bato dela Rosa na gagawin ang susunod na pagdinig sa sinasabing kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Sa joint hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, humarap ang ilang mga testigo at biktima ng grupo. Pinatawan din ng contempt si Quilario at tatlong tauhan nito dahil sa pagsisinungaling. Kumpiyansa ang sektor ng negosyo na magiging masaya ang Pasko ng mga Pilipino ngayong taong ito. Sa isang forum, sinabi ni ASEAN Business Advisory Council Philippines Chairperson Joey Concepcion na unti-unti na ring bumaba ang inflation. Bukod dito, mataas din anya ang business confidence at growth forecasts, lalo't unti-unti na ring nakababawi maging ang maliliit na negosyante sa bansa. Tinukoy din ng dating economic advisor ang cash flow positive sa sektor ng negosyo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.